So today, tikman natin yung lemon poppy seed muffin ng Tim Hortons. Yun, kasi sa ibang branch, lalo na sa St. Catharines, wala akong makitang ganito. Pero dito sa Niagara Falls, meron sila. So, gusto ko siyang tikman kasi gustong gusto ko yung poppy seed. Tsaka yung parang may ano siya dito, yung cheese sa taas, parang ganon. So, tikman natin. Oo. Masarap. Kasi medyo crunchy yung nasa ibabaw. Yun ang gustong gusto ko. Ganun, pag nag-aantay ka, kailangan may kakainin ka. Para hindi boring. So, yan. Ang sarap. So, yung cheesecake niya, nasa loob. Ganun. Ganyan. Sarap. Tapos, syempre, hindi mawawala yung kape. 60 years celebrating Tim Hortons. Ganun. Yun. So, ganun na nga. So, kayo, ano yung paborito nyo? Ano ang paborito nyong kape? Ang timpla sa Tim Hortons? Ako, large dark roast, with one milk. Ganun. Pagka medyo naman hindi ako naantok, medium lang. Medium dark roast, pero with ano pa rin. With one milk. Oo. <laughs> Masarap. I know, yung iba sa inyo dyan, hindi gusto ng ano, mga ganito, pero hindi naman to yung talagang ano mo, meal. Huh. Yun. So, yun. Meron ba dyan sa Pilipinas yung lemon poppy seed, gano'n? Okay. So, follow me for more videos. Dito muna magtatapos. Bye for now. Kape muna tayo. Ayan.